Disclaimer. Ang podcast na ito ay for informational and educational purposes only gamit ang artificial intelligence or A I na pwedeng magkamali. Kaya kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kumusta ka, YouTube? Ngayong araw pag-usapan natin ang isang napakagandang aklat na tiyak na magbabago ng iyong pananaw sa buhay, The Obstacle is the Way, ni Ryan Holiday. Alam mo ba na ang bawat hadlang sa ating buhay ay maaaring maging daan patungo sa tagumpay? Oo, tama ang iyong narinig. Ang mga problema at pagsubok na ating kinakaharap ay hindi hadlang. Ang mga ito mismo ang magiging daan para sa ating pag-unlad. Si Ryan Holiday ay isang mahusay na manunulat na nagbahagi ng napakalalim na kaisipan tungkol sa Stoicism, isang pilosopiya na nagtuturo sa atin kung paano harapin ang mga hamon ng buhay. Ang kanyang aklat ay nakabase sa mga turo ng mga dakilang Stoic philosophers tulad nina Marcus Aurelius, Epictetus, at Seneca. Una sa lahat, itinuturo sa atin ng libro na ang ating pananaw sa mga hadlang ay mas mahalaga kaysa sa mga hadlang mismo. Halimbawa, kapag nawalan ka ng trabaho, maaari mong tingnan ito bilang trahedya o bilang pagkakataon para magsimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pagpili ng iyong pananaw ay nasa iyo. Ikalawa, itinuturo sa atin na ang aksyon ay mas mahalaga kaysa sa pag-aalala. Hindi sapat na isipin lang natin kung paano lutasin ang problema, kailangan nating kumilos. Tulad ng sinabi ni Holiday, ang bawat problema ay may solusyon. Ang tanging kailangan natin ay ang tapang para harapin ito. Ikatlo, tinuturuan tayo ng libro na ang pagtanggap sa realidad ay hindi kahinaan, ito ay kalakasan. Kapag tinanggap natin ang sitwasyon ng walang pagtanggi, mas madali nating makikita ang mga oportunidad na nakatago sa bawat problema. Isa sa mga paborito kong halimbawa sa libro ay ang kwento ni Thomas Edison. Noong nineteen fourteen, ang kanyang laboratory ay nasunog, na sumira sa halos lahat ng kanyang trabaho. Sa halip na magmukmok, sinabi niya sa kanyang anak, "Tingnan mo anak, lahat ng ating pagkakamali ay nasusunog. Salamat sa Diyos, makakapagsimula tayo muli." Iyan ang tunay na halimbawa ng paggamit ng hadlang bilang daan. Ang libro ay may tatlong mahahalagang bahagi: Perception, pananaw, action, aksyon, at will, kalooban.
Sa perception, tinuturuan tayo kung paano tingnan ang mga problema sa ibang perspektibo. Sa action, itinuturo sa atin kung paano gawing produktibo ang ating mga kilos. At sa will, tinuturuan tayo kung paano palakasin ang ating determinasyon at tibay ng loob. Isa pang mahalagang aral ay ang konsepto ng amor fati o ang pagmamahal sa ating kapalaran. Hindi ito nangangahulugan na dapat nating tanggapin lang ang lahat, kundi dapat nating yakapin at gamitin ang anumang ibigay sa atin ng buhay para umunlad. Halimbawa, kung ikaw ay nawalan ng promosyon sa trabaho, huwag mong tingnan ito bilang kabiguan. Sa halip, gamitin mo ito bilang pagkakataon para suriin ang iyong mga kakayahan at pagbutihin pa ang iyong trabaho. Ang hindi ngayon ay maaaring maging daan para sa mas magandang oo sa hinaharap. Ang aklat ay puno rin ng mga praktikal na payo. Tulad ng pagtuturo sa atin na ihiwalay ang mga bagay na kontrolado natin sa mga hindi natin kontrolado. Bakit ka mag-aalala sa mga bagay na hindi mo naman mababago? Sa halip, ibaling mo ang iyong enerhiya sa mga bagay na kaya mong impluwensyahan. Isa sa mga pinakamahalagang mensahe ng libro ay ang kahalagahan ng pagiging matiyaga. Hindi lahat ng problema ay malulutas agad. Minsan, kailangan nating tanggapin na ang proseso ay maaaring mahaba at mahirap. Pero tulad ng sinabi ni Holiday, ang tagumpay ay hindi resulta ng isang malaking aksyon, ito ay bunga ng maraming maliliit na hakbang. Ang libro ay nagbibigay din ng perspektibo tungkol sa pagkabigo. Hindi dapat nating tingnan ang pagkabigo bilang katapusan. Ito ay bahagi lang ng proseso. Ang mga pinakadakilang tagumpay sa kasaysayan ay kadalasang nangyari pagkatapos ng maraming pagkabigo. Para sa mga naghahanap ng praktikal na aplikasyon, narito ang ilang mungkahi mula sa libro. Suriin ang iyong sitwasyon ng walang emosyon. Maghanap ng mga oportunidad sa bawat problema. Kumilos agad, huwag magpatumpik-tumpik. Matutong tanggapin ang mga bagay na hindi mo makokontrol. Gamitin ang bawat hadlang bilang pagkakataon para matuto. Sa huli, ang The Obstacle is the Way ay hindi lang simpleng self-help book. Ito ay isang gabay sa pamumuhay na nagtuturo sa atin kung paano harapin ang mga hamon ng buhay ng may tapang at karunungan. Tandaan natin na ang buhay ay hindi tungkol sa kung ano ang nangyayari sa atin, kundi kung paano tayo tumutugon sa mga ito. Ang mga hadlang ay hindi dapat tingnan bilang mga balakid sa ating landas. Sila mismo ang landas. Salamat sa inyong oras sa pakikinig sa aking pagsusuri ng librong ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Iwan din ang inyong mga komento sa ibaba kung ano ang inyong mga naisip tungkol sa librong ito. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi.